Magandang umaga po mga kalaki, gising na po, five A M na po ng July twelve. Ayan po mga kalaki, at syempre po, ngayon pong magsi-second week na po ng uh, July mga kalaki. Ang tanong ko, nakaranas ka na ba ng lucky numbers namin? Nasubukan mo na bang tayaan ang lucky numbers namin? Kung hindi pa, aba, tutok na rito mga kalaki dahil ngayon pong umaga, uh, nagsumada po ako kanina po uh, bago ako matulog Uh, ng mga two-digit lucky numbers po ng bawat bayan. Ano po? Kung meron po ako na hindi po mabigyan na bayan, sabihin nyo lamang po para sa susunod po, pag-aaralan ko at ibibigay ko po sa inyo. Kaya mga kalaki, eto na po ang magagandang tips at code ng mga two-digit lucky numbers para sa mga tataya po ng two D Lotto, ng National at Jueteng. Eto na po mga kalaki. Handa ka na ba? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan mga kalaki, eto na po, ibibigay ko na po ang two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Cainta Rizal. thirteen twenty-four, San Mateo Rizal, twelve eight, Davao, fifteen nine, Tarlac, twenty-three twelve, Quirino, eight two, Bacolod, nine thirteen, Cavite, twelve sixteen, Taguig, thirteen four, Mindoro, eight five, Taytay Rizal, nine fifteen, Antipolo, twenty-three eleven, Montalban, twenty-four two, Angono Rizal, seven fourteen, Romblon, ten twenty-one, Tabuk, four eight, Marikina, nine two, San Juan, one fifteen, Pasig, twenty-six thirty, Manila, five thirty-four, Parañaque, twelve twenty-eight, Olongapo. Uy, naantok pa ako. <laughs> Huwag, gising-gising dapat tayo. Olongapo. <clears throat> fifteen twenty-seven, Quezon, twelve thirty-four, Laguna, twenty-nine Gs, Aurora, seventeen two, Aklan, fifteen twenty, Cebu, one twenty-two, Masbate, three five, Ilocos Norte, ten twenty-one, Ilocos Sur, twenty-three four, Nueva Vizcaya, five fourteen, La Union, twenty-seven twenty-nine, Pangasinan, twenty-one thirty-two, Pampanga, fourteen eleven, Quezon City, two nineteen, Samar, twenty twenty-eight, Leyte, fourteen sixteen, Iloilo, five Gs, Benguet, onse twenty-three, Butuan, twenty-seven thirty-five, Bataan, onse thirty-two, Batangas, nueve quince, Bicol, uno catorce, Baguio, tres twenty-two, Bulacan, five six, Bohol, one eight, Capiz, dose Gs, Roxas, twenty-one nineteen, Tuguegarao, sixteen thirty, Isabela, onse twenty-seven, Marinduque, four eighteen, Caloocan, twenty-five thirty-three, Muntinlupa, twenty-nine dose, Palawan, tres sixteen. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi sa atin. Uh, para po makatanggap kayo ng mga legit na aka, uh, legit na lucky numbers, dapat sa legit na account po kayo nakapollow. Ingat-ingat po kayo sa mga gumagaya po sa amin. Baka mali po kayong nasasalihan ng private consultation. Nako po, mag-ingat kayo dahil marami pong mga fake account dyan na nagkalat. Kinukuha po yung picture ko, ginagawa po nilang account, hindi po ako yon. Madali lang po akong hanapin sa Facebook. Ito po ang gamit ko ngayon, Red Parunquin. I-check nyo po ang followers. Naka-yellow t-shirt ako, kasama ko si Lola Carmen na merong one hundred fourteen thousand followers. Kami po mga kalaki yan. At syempre po mga kalaki, ang second account ko po, uh, Aris Gatchalian din po. Meron po kaming mga account na ganyan sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred forty-four thousand followers. Siyempre mga legit na account namin sa social media, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng, pag sumali ka sa private consultation. At ang maganda nito, i-code ko po ang Birdman at Bird mo, malay mo naman, dito masubukan mong manalo. Kaya sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko, sali na po kayo at may discount po ngayong araw po na ito mga kalaki para member ka sa akin ng July, August at September. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, three days po pinapalitan ng lucky numbers natin bago po bitawan. Ayan, at syempre po mga kalaki ha, eto na po, ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers po sa Zambales.
Uy. trese twenty-tres, Apayao, fourteen nineteen, Cotabato, eighteen fifteen, Binangonan, four twenty-nine, Morong, six seven. Ayan mga kalaki, inuulit ko po ah, sa mga sasali po sa private consultation, message po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po sila na ginagaya po tayo. Ito na po mga kalaki ang ating shoutout time. Ayan, shoutout po tayo kay Sir Luis Manansala from Baguio City. Hello po sa mga taga Baguio City po dyan. Maraming maraming salamat po. Happy viewing po sa pamilya Manansala. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Nag-chat po si Sir. Uh, humihingi po siya ng two-digit lucky numbers. Ibibigay ko po sa iyo. At syempre po mga kalaki, dito lang po tayo sa mga tricycle driver naman po dyan sa may, ayan, sa may Aurora Province. Hello po sa mga driver dyan, sa mga tricycle. Uy, maganda dyan, mga bulubundukin dyan, mga dagat dyan, maganda dyan. Siya po ay taga Dipaculao. Hello po sa Aurora Dipaculao. Shout out po dyan sa ating tricycle driver dyan, kay Kuya Natoy. Shout out po at sa inyong mga kasama. Maraming salamat po mga kalaki. Gising na po. Yan po mga lucky numbers natin. Tayaan nyo po yan ng three days ha. Huwag nyo po agad bibitawan dahil may mga tendency po ang mga lucky numbers natin. Lumalabas po three days or after mga kalaki. Kaya kung ako sa'yo, stay ka lang dyan. Congratulations po sa mga napapanalo natin. Araw-araw po may mga nananalo po sa lucky numbers natin. Nakapost po yan sa Facebook. Ang gusto ko ngayon ka, ngayong araw na to na nanonood ka, ma-experience mong manalo sa amin. Good luck po mga kalaki. Ingat at claim it. Mananalo tayo. Tataya ako mamaya. six digit tsaka tong two digit. Good luck.